Colonel Marcos,
Yes, sir.
how long have you been in the service?
Bali, nag 30 years, sir, nung May 2, sir.
30 years and May 2. Out of the 30 years, how long have you been with CIDG?
Since July 2016 up to present, sir.
Hindi mo sinasagot yung tanong ko eh. Gusto mo pa mag-addition pa ako o mag-subtraction eh.
Ah, sorry, sir. 16, 17, 18, 19, 20, 21.
Kaya kung nga tinatanong sa'yo, ikaw dapat nakakaalam kung ilang taon ka na sa CIDG.
8 years, sir.
8 years. Continuous yun or may break?
Continuous na naman po, sir, except nung na-restrict, CIDG pa rin naman ko nung restrictive custody ako, pero till such time na nakulong kami for 4 months, pero ano kami, sir, naka automatic leave of absence, pero CIDG pa rin yung unit namin.
General Torre? Is General Ernia present? Kindly please take your seat. Have you taken your oath, Sidney?
Not yet, Your Honor.
Kindly take your oath. Comsec?
Please raise your right hand. Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this public inquiry? So help you God?
Yes.
Yes, sir. Thank you.
Thank you, Comsec. General Ernia, how long should a police officer stay in a certain position pursuant to your rules and regulations?
In our existing policy, Your Honor, for key positions like CIDG, as regional chief, the maximum tenure is 2 years, Your Honor.
That's the maximum. But you can relieve, you have been relieving people even if they've stayed there in that position for only 1 year.
Maximum, that's possible, Your Honor.
It's happening. It's not possible. It has happened.
Yes, it's happening, Your Honor.
Yes. Hindi, huwag mong sabihin na it's possible kasi ginagawa ninyo eh. Now, General Torre, is that also your policy at the CIDG? Are you following the policy of your national headquarters?
Yes, sir.
And may I know why Colonel Marcos is still occupying that post?
Sir, he is already relieved, sir, since 2 days ago, sir.
2 days ago. So wala na.
Yes, sir.
So ngayon nyo lang sinunod. Nung dumating ka, saka lang nasunod yung policy. Kasi nung panahon ni... Oh, kasi tinanong ko rin yan nung nandito si General Caramat eh. And he was not able to remove Colonel Marcos from that post. Kaya tinatanong ko. Thank you. Now, kanina, Colonel Marcos, you stated na yung 5.1 billion na financial transaction ay nanggaling sa AMLC na kumausap sa iyo sa isang una, sa isang seminar, pangalawa, nung nautusan ni General Obusan na pumunta yung mga AMLC representatives doon sa lugar mo, sa jurisdiction mo. Tama? Yun ang sinagot mo kanina, Colonel Marcos, di ba?
Sir, pardon po, sir. Hindi ko na masyadong maklarify yung question. Pasensya na po.
Sinusundan ko lang yung katanungan kanina ni the Honorable Paduano. Ang sinagot mo kanina tungkol dun sa 5.1 billion na financial transaction ni Mr. Kerwin Espinosa ay nanggaling sa dalawang AMLC representative na una sinabi sa iyo sa isang seminar, pangalawa, binago mo, sinabi nung dalawang AMLC representative nung inutusan o sinabihan ni General Obusan na pumunta sa iyo sa jurisdiction mo. Tama?
Opo, sir. Tama po, sir.
Oh.
Ang pangalan po niya, sir, Attorney Joseph Tambago. Yung isa, sir.
Bakit kanina nung tinatanong ka ni Honorable Paduano eh, Kwan,
Sir,
hindi mo masagot-sagot kanina?
nagtanong po ko sa mga kapwa RC ko nung panahon po ni General Obusan, kaya po nakuha ko na po yung pangalan.
Well, so sinasabi mo na yung financial transaction na worth 5.1 billion ay AMLC ang nagsabi.
Yes, sir. AMLA po. Taga-AMLA po, sir.
Kanina, lumabas yung 5.1 billion transaction na yon dahil nakasama sa ebidensya niyo na nakuha sa raid na ginawa niyo. Now, alin na po ang totoo?
Bali po, sir,
Hindi, tinatanong kita, alin ang totoo dun sa dalawa? Kasi dalawa ang statement mo eh.
nag-umpisa po yung
Kanina, ang sinabi mo doon sa pagtatanong ng isa sa aking mga kasamahan, doon sa raid na ginawa ninyo, ay nakita ninyo yung mga dokumento na merong 5.1 billion transaction. Pero nung si Honorable Paduano ang nagtatanong sa'yo, sinabi mo, AMLC ang nagsabi sa'yo. Definitely, Colonel Marcos, you're lying.
based on the figure po yan, sir.
You want me to get the records or the minutes of this hearing? Kahit na may edad ako sa iyo, pero matalim pa rin yung aking pag-iisip.
Sir, pwede pa ko mag-explain ng konti, sir?
Hindi, sagutin mo muna ako. Alin ang totoo dun sa dalawa? Yun ang tanong ko, hindi mo pa sinasagot eh. And I can cite you for contempt if you do not, if you fail to answer, because under Section 11, failure to answer any question from any representative of this House will merit contempt.
Bali po, sir, no? Totoo po yun, sir, na binigay po, totoo po yun, sir, na binigay ng AMLA yung information sa figure, pero totoo din po, sir, na based sa raid na, ni Espenido, doon namin nakuha ang impormasyon sa Blue Oceanic Corporation Textile na binigay namin si AMLA para tingnan kasi sila na lang naman, sir, ang nakakakita sa bangko kung magkano, sir, ang laman.
Alin ang totoo?
Di po wala kaming idea during the time the raid, nung pinaila namin ng kaso, ang meron lang kami, yung pangalan lang ng corporation. So binigay po namin yan sa AMLA, sila po ang nag-imbestiga kasi wala pong kapas ang PNP.
<laughs>
Kaya later on, sir, nung nagkita kami, sir,
Teka, may naunang nagtanong sa iyo na congressman dito. And you said na ikaw nga ang sumagot eh, na during the implementation of the search warrant, you found documents on money laundering amounting to 5 point plus billion. Yun ang sagot mo kanina eh. Tapos nung si Congressman Paduano na nagsasabi, sinabi mo na na ang nagsabi doon sa 5.1 billion na yon ay yung taga-AMLC. You're imputing wrongdoing to representatives of the AMLC because I know na hindi dapat nila sabihin yun.
Hindi naman, siguro sir,
Eh kasi kung kami nga nagtatanong sa AMLC, hindi nila sinasabi eh.
na-confuse lang yung pagbigay ko ng information.
So, would you say na yung pagking confused mo, you lied?
Hindi naman po, sir, kasi nung mag-raid po ang CIDG at saka si Espenido, doon po namin nakita yung mga cheque, sir, kung kanino inisyo, sino po yung mga involved. So, obligado po kami mag-report po sa higher headquarters na ito po yung mga na-found out naming documents. Tapos po, ito po, ipinasa po sa AMLA, in which po, nag-feedback po yung AMLA sa amin kasi kami man po ang nag-request ng investigation doon, sir, sa mga account. Kaya po kami, sir, sinabihan na yung laman nung account, ganito po kalaki.
I would like just to advise you, Colonel Marcos, na you should be forthright in your answers to the questions propounded by members of this committee.
Yes, sir.